Mga magsasaka ng palay sa Mamasapano, doble ang kinikita sa ilalim ng Administrasyong Marcos. Dumoble ang kita ng mga magsasaka ng palay sa Mamasapano, Maguindanao del Sur sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior Ito'y ayon kay Bangsamoro Transition Authority Interim Parliament Member Attorney Suharto Ambolodto na ibinahagi ang malaking progreso sa Mamasapano, partikular sa sektor ng agrikultura. Ano nga ba ang naging magandang epekto ng bagong Pilipinas sa mga magsasaka sa Mamasapano? Alamin natin. Mula thirteen pesos per kilo ng palay na ibebenta na ng mga magsasaka ng palay sa Mamasapano ang kanilang ani na mas mataas sa twenty-two pesos per kilo. Ayon kay Attorney Ambolodto, kung dati kumikita ang kanilang magsasaka ng sixty-five thousand per hectare, ngayon nagkakahalaga na ang isang ektarya ng two hundred forty-eight thousand pesos. Malaki ang naging bahagi ng direksyon ni Pangulong Marcos sa pagpapalakas ng produksyon ng bigas na siyang nakakatulong sa mga magsasaka. Sa katunayan, nabawasan ng three hundred thousand metric tons ang rice imports ng bansa. Sa ilalim ng Administrasyong Marcos, naitala ng Pilipinas ang pinakamalaking ani nitong twenty point zero six million metric tons ng palay noong twenty twenty-three. Mas mataas ito ng one point five percent kumpara sa nineteen point seven six million metric tons ng palay noong twenty twenty-two. Samantala, tiniyak naman ng Pangulo na makakaasa ang mga magsasaka na patuloy silang susuportahan ng pamahalaan at titiyaking meron silang modernong kaalaman sa agrikultura. Kamakailan nga lang namahagi si Pangulong Marcos ng financial assistance, hauling truck, rice seeds, fertilizer discount vouchers at iba pang mga tulong sa higit twelve thousand farmers at sampung kooperatiba at asosasyon sa Candaba, Pampanga. Dahil sa mga napakahalagang hakbang na ito, umaasa ang Mamasapano na makikilala na ito hindi bilang war zone, kundi isang rice zone sa ilalim ng Bagong Pilipinas. Sa iyong palagay, paano mapapanatili ng pamahalaan ang magandang produksyon ng palay sa bansa? D W I Z Research Report. Re- Re- Report.